Ayan.
Huwag natin kalimutan suportahan, subscribe ang channel ni at panoorin ang videos ni Marios Vlog, ang aking pong kaibigan. Siya rin po gumawa ng aking sasakyan nung nakaraan, nung mga panahon na magkasama kami sa lighthouse. Yung hindi mabuksan yung pinto ko, siya rin po nag-ayos niya. Support natin si Marios Vlog.
Ayan.
Isang napakabuting tao at mayaman to pero may adikain na pagtulong.
<laughs> Oh.
Kaya nandito siya ngayon sa Kalingap.
Ayan.
Salamat.
Ayan, salamat.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre.
Basta nakatulong tayo. Saka malaking tulong naman talaga para sa pabahay ni Direk
Ayan po mga kalingap, nandito na naman tayo sa kubo. At nandito sila Kalingap Rab.
dahil kasama
Inutang ko ngayon.
Andito po yung mga
naman tayo sa mga
900,000 eh.
matubang.
Inutang ko yung 100.
ating tinutulungan. And then, ayun mga kalingap, ayan, meron tayong bagong update kay Kalingap bilang director sa Medit, ano?
Kalingap bro. Marami na
So, good news kasi maganda naman ang kalabasan. Oo.
Lakas nga eh, no?
<laughs> Oh, grabe, ano?
500 na tayo.
So, Kalingap Dan, ha?
Sana ano, pagpatuloy pa ni Messi.
Sana nga, sana. So, Kalingap Dan, so, magalingan mo pa yung arte mo. Magaling mo pala bilang artista ng Kalingap.
Natural yun eh.
Natural.
Ayan po.
Walang script, no? Ay, grabe.
Wala din yung arte, ano lang yun.
Wala din arte, oh. Walang di arte.
Kumbaga,
Ano, si Kalingap Dan napunta ko. Kasi sabi ko, papunta na kami. Ganyan, pawag na kami. So, yun lang, maraming salamat doon sa update na yan. So nakamitin pala talaga. So, ito mga keyboard.
So ngayon po mga kalingap, napasyalan na po tayo dito sa...
Kasi makulit. Pero, nami-maintain mo yung kakulitan mo. Wala nang nainis sa'yo, no? No? Kung may nainis man sa'yo, pero natutuwa sa'yo kasi kingkoy ka din talaga, no?
Oo.
Sobrang kingkoy. <laughs> Galing mo.
Naging ano na yan, tatak na.
Tatak na, no? So, ang ilang nagbago sa'yo, yung pagtangkad mo. <laughs> Biglang yoko. Joke lang, joke lang. Dahil joker ka, ano ngayon ang gusto mong pakita sa viewers natin na bilang Malakas.
Wala naman.
Long time no see, bro.
Oh, ay, kumusta?
<laughs> Hello po. Musta lang. Pangusto mo lang, eh, siyempre matagal tayong hindi nagkita, no?
Oo nga, oo.
O mula nung...
Akala ko nga na kay Kuya Balka.
Oh, dati naman, nandun pa rin tayo.
Nandun siya pa naman.
Eh, siyempre, kapag nandito tayo, <clears throat> hindi naman ibig sabihin na hindi mo nakita ko doon, wala na ako.
Na-site. Ah, di.
Nandito pa rin ako, nag-i-scout pa rin. Kung ano yung ginagawa natin, ganun pa rin yung mga...
Ah, napanood ko nga yung video mo kay Mylene. Baka akala mo di ko pinanood.
<clears throat> Yun.
<laughs> Oh.
Alam mo saan nangyari yun? Nagulat nga ako. Ayaw ko nga i-con yun. Yung bang i-upload? Sabi ko, wala man ito.
Oo.
Ano man, kasi wala naman si Maylin doon.
Okay.
Alam mo, nag-i-scout ako noon.
Oo. Saan ba sila nakatira?
So, doon sa may Talubatib, sa unahan ng Talubatib, nag-i-scout ako.
Ah, sa Tulubatin.
So ngayon, nakita ko yung giba-giba na bahay.
Oo.
Yun pala, in-scout ni Maylin yun. Hanggang sa nagkakwentuhan kaya nabuka na yun. Kaya sabi ko, aba, maganda to.
Ah. <laughs> Yung in-scout niya, in-scout mo.
<laughs> Oo.
Eh sa kanya, wala naman pakinabang, inutangan pa.
Oo, inutangan.
Oh, ikaw nagbigay talaga ng pera.
Oo, yun lang.
So, maraming salamat na-discover mo rin kung gaano kalupit si Mylene pagdating sa diskarte.
Oo, yun nga, matindi yun ano.
<laughs> Talaga malupit, ano? Nagulat ko, pinanood ko kagabi yun.
Oo.
Baka sabihin mo hindi kita pinanood.
Ayun, maraming salamat. Ayun, saka na napakon din ako dun sa prank mo, kay... <laughs> Kala mo hindi kita pinapanood, sa galing talaga ni Idol.
<laughs> Bakit? Oo.
Nandun din tayo lahat.
<laughs> Oo.
Siyempre, suportahan natin lahat. Ano.
Oo.
Hindi naman dapat, hindi lang, mayapat hindi tayo nagkikita dito kay Kuya Bal. Kasi ang dami naman na nila Kuya Bal pati. Kailangan na rin natin kung halimbawa pwede tayo mag-isa na maghanap, maghanap tayo, gawin natin yung trabaho natin.
Oo. Yeah. Malaking bagay yung ganun, yung scout.
At saka hindi mo dapat kalimutan yung talagang ginagawa ng Kalingap na magbigay tayo ng
Isa din yan sa dahilan kung bakit ka nagpunta sa Kalingap.
oo. Oo.
Dahil gusto mong naniniwala ka doon sa adikain ng Kalingap sa pagtulong.
Mm.
Kaya nandun ka. Kaya tama yun.
Oo.
Ako din naman, may views o wala, tuloy ang scouting ko.
Ako talaga wala.
Na?
100 pa rin.
<laughs> Hindi, ganun lang talaga.
<laughs> Wala pa rin. Oo.
Lalo't maliit pa lang ang bahay.
Ganon pa rin. Oo.
Pasalamat naman tayo doon.
Ayan. Kaya si Kalingap Rab. Ah, uwi na sila.
Uy na.
Okay. Oh, sige na.
Sige.
Okay. Salamat na, Dr.
Ah, bro, salamat.
Love.
Thank you, thank you.
Salamat. Thank you.
Thank you. Support natin si...
Ayan.
Huwag natin kalimutan suportahan, subscribe ang channel ni at panoorin ang videos ni Marios Vlog, ang aking pong kaibigan. Siya rin po gumawa ng aking sasakyan nung nakaraan, nung mga panahon na magkasama kami sa lighthouse. Yung hindi mabuksan yung pinto ko.
Siya rin po nag-ayos niya. Support natin si Marios Vlog.
Ayan.
Isang napakabuting tao. At mayaman to pero may adikain na pagtulong.
<laughs> Oh.
Kaya nandito siya ngayon sa Kalingap.
Ayan.
Salamat.
Ayan, salamat din. Ingat-ingat kayo, ingat kayo. Kasama ka ba dyan?
Doon ako may sarili sasakyan.
O sige. Ay, oo. Oo nga pala, may sarili ka nga pala. Ayan.
Hindi ako pumasok ngayon, kahapon ang schedule ko eh.
Mm, mm, mm.
Ngayon ang bukas ang schedule ko.
Mm. Okay.
Ano ang schedule namin? 4 na araw ako sa isang linggo.
Mm.
Pero hindi ko pa rin nabubuo yun. Minsan 3 lang talaga.
Mm.
Kasi hindi naman pwedeng puro kasama. Kailangan mag-scout ka rin.
Ah, yung kuwan. Ako, minsan talaga marami akong mga kuwan na charity talaga. Mga talagang kuwan lang natin. Tiyaga lang talaga.
Sige. Sige, salamat bro.
Ayan. Ayan.
Thank you.
Salamat din. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Okay.
<laughs> Oo, salamat.
Makita na lang tayo sa mga upload. <laughs> Okay, thank you.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Hmm. Ayan po mga kalingap, ayan si <laughs> isa rin pong sa kalam na.
Pagsakalam na.
Ayan po dati rin natin kasama. So ngayon medyo lumalayo-layo lang siya.
Shout out po mga kalingap. Dumidistansya po ako sa kanya.
<laughs> Dumidis.
Kaya nakakahiya na po baga.
Pero nandyan pa rin tayo.
<laughs> Nandiyan pa rin.
Bro. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay nandito po tayo sa SM City. At ngayon po ay galing po tayo sa pag-scout. Ngayon po ano, unang-una brown out dito po. So sa bahay brown out din. Kaya ito po, punta muna tayo dito sa SM para makapagpalamig muna po ano, ng kaunting oras. Sobra ang init ngayon. Kaya ayan mga kalingap, samahan niyo po ako para magpalamig muna tayo dito sa SM. Ayan po sa ngayon, ang daming tao dito sa papuntang SM. Aywan ko po, daming tao dito. Puno, pati yung parking area, puno. Ayan po yung pintuan lang oh. Talagang kuwan din yung ano yun. Kuwan din po ang sa pintuan lang oh. Nakapila ang tao. Ayan, dito po tayo ngayon sa SM City. Ayan. Puno po yung parking ano. Kasi parang buong Daet siguro ngayon ay brown out ano po. Kaya halos lahat ng tao pumunta dito sa SM City sa mga malalamig na area ano po. Kaya ito, malamig-lamig din po tayo ulit. Ayan. Ayan po dito sa loob ng SM, puno talaga.
Ayan, kaya sa ngayon po, palamig-lamig muna tayo dito sa loob ng SM.
May papabili sana si Tutoy mo.
Ayan po, oh. Daming tao ngayon sa Jollibee. Yung Jollibee po puno sa ngayon. Kaya papunta muna tayo sa taas.
70% off on 3 cards and get a chance to win a brand new Suzuki Dzire GLMT. Don't miss the SM City Diet 3-Day Sale on May 17, 18, and 19. The SM City Diet 3-Day Sale on May 17, 18, and 19. Enjoy up to 70% off on 3 cards and get a chance. Don't miss the SM City Diet 3-Day Sale on May 17, 18, and 19.
Ayan po dito sa SM ano, ang daming tao ngayon dito. Siguro halos lahat ng tao dito ay nagpapalamig lang po ano. Ayan, dito po tayo sa food court. Brown out po dito ano, kaya dito mga nagpapalamig ang mga kababayan natin, mga Pilipino. Hindi po natin alam kung ano itong mga pinagpipilahan dito.
So nandito po tayo ngayon sa palaruan. Dami talaga nagtatambay dito.
Find great finds and get a chance to win a brand new Suzuki Dzire GLMT. Don't miss the SM City Daet 3-day sale on May 17.
Punong-puno talagang Jollibee. Ngayon po, pauwi muna tayo.
Pero kung ako yun.
Sa ngayon po, sobrang init, ano? Halos lahat ng tao nandito sa SM ngayon. Ayan o.
Tapos bibilhin pa natin yung ano, yung
Ayan o. Punong-puno ang parking area sa ngayon. Whew. Pag nasa loob mo ng SM, okay lang. Dapat hindi ka nalalabas. Kaya lang hindi naman pwede hindi ka lalabas, ano. Kaya ganun pa rin. Maiinitan pa rin tayo. Eh, nagpalamig lang po tayo sandali ano dito sa SM. Kasi sobrang init. Halos lahat ng tao siguro nandito ngayon sa, ayan, sobrang init ng service natin. Ayan po. Okay po mga kalingap. Ayan. Marami po salamat.